Up, konting kembot na lang, matatapos na ang wallowing pool. Konting kembot na lang, matatapos na. Ayan o. So, supot ng semento pa yan. Wallowing pool.
Would never, never end. Would love,
Oh.
this with my father.
Mamulutan kayo, oh. Ito asawa. Pamangkin.
Mamaya, uncle.
Pamangkin, oh.
Pamangkin, uncle.
Hindi lang pwedeng sumiyat. May ginagawa ako eh.
To get my way for the death of me. And my love just to comfort me. And I may be go just be my medicine. Later that night, on the sleep, he let the talent the sheet. Never dreamed that he would get from on me.
Oh my Lord.
Doon lang yan, katabi lang dito eh. Oh.
I pray for Every morning.
Doon sila. Dito naman ako.
Pray for him every morning.
Yan yung ginagawa ko. Pinasyasyat nga ako eh. May ginagawa ako eh. Paano? Baka pag naumpisahan eh, baka kung ano mangyari. Eh, yung mga bakal dito eh, mga nakaabang. Kaya hindi pwedeng mag-shot habang gumagawa. Maya-maya na uli. Ayun, natapos din ang buhos ng flooring ng wallowing pool. Ayan. Bali, 4 na araw din ako nagbubuhos dito. Ah. 4 na araw. Alam ko 4 na araw eh. Kasi hindi naman dire-diretso. Mayroong 2 oras, 3 oras, ganun. Kung kailan na may oras. Ayan. Tapos din. 1 meter by 5 meter. Wallowing pool. O, yan yung drain niya. Ito yung drain niya. Ayan o. Papunta doon. Yun. Doon. Diyan, maghuhukay pa rin ako dyan. O, ayan. Wallowing pool. 4 meter by 5 meter. Ayan. Wallowing pool. Ayos din eh. Oh, ano bang alas 10, alas 10:25 na. Medyo matindi na ang sikat ng araw. Wallowing pool. Ayan. Susunod dyan, lalagyan ko ng, ayan. Ewan kung alin ang mauuna, kung yung palitada o yung 1/2 inch na tubo. Yung 1/2 inch na tubo, ito welding kasi yun eh, kaya medyo madugo ang labanan. Mag-aaral na naman kung mag-welder. Mag-aaral na naman ako mag-welder.
Ito siya, oh. Yan. Ito. Yung mga tubong yan. Lalagay diyan. Dito. Yung bakod na yan. Yan. Papatong dyan sa hollow blocks na yan. Diyan, paikot. Papatong yan doon, paikot. Yan. 1/2 inch. 1/2 ba ito? O 1/2. Yan. Hindi ko lang alam kung alin ang mauna, kung kapalitada muna. Malalaman mamayang hapon o kaya bukas. Okay. Nandito na lang at medyo ginugutom na, hindi nakapag-almusal eh. Maya-maya na uli. Umuwi muna ako at kumain. Kasi mga pamangkin ko doon nagyaya, kakain na raw. Kako alas 12 na pala. Pagdating ko dito, alas 10:50 pala, merienda yun. Kala ko alas 12 na. Pinagsama ko na, merienda at saka tanghalian. Kaya tapos na akong kumain. Tapos na magmerienda. Okay. Salamat po. Share lang po, comment, subscribe sa mga baguhan dyan. At i-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye. Kain na kayo dyan. Ako tapos nang kumain.